Hey, look. The new kid's making time with the hoodsies. What we got here? Enter the Dragon?
Just some bootlegs, no big deal.
Yeah, don't. He knows kung fu.
You think you're Chinese? You hanging out with them chinks in C-Town? Let's see some kung fu, huh? Kung Fu master? Huh? Come on, Maggie, get up. Come on. You want some more?
Nagsisimula ang pelikula sa Boston, may isang binatilyong nagngangalang Jason, isang fanatics ng mga Chinese martial arts films na mahilig mangolekta ng mga poster at memorabilia. Dahil sa kanyang pagkahumaling, madalas siyang pumunta sa isang pawn shop ni Luyan na pinapatakbo ng isang matandang insik na si Hop upang maghanap pa ng mga pelikulang madaragdag sa kanyang koleksyon. Habang nag-iikot sa mga DVD shelf, napansin ni Jason ang isang imbakan na puno ng iba't ibang artepakto at doon nakita niya ang isang gintong baston sa sahig. Ipinaliwanag ni Hop na ang bastong iyon ay nasa tindahan na mula pa noong itinatag iyon ng kanyang lolo mahigit 100 taon na ang nakalipas. Ayon kay Hop, naniniwala ang kanyang lolo na darating ang isang napiling tao na magbabalik nito sa tunay na may-ari, ngunit wala pa ang taong iyon. Sinabi ni Jason na nakita na niya ang baston dati, ngunit tinanggihan iyon ni Hop at marahang inilabas siya mula sa imbakan. Sabay alok sa kanya ng 5 pelikula ni Bruce Lee sa napakamurang halaga. Sa kanyang pag-uwi, nakasalubong niya ang ilang babaeng estudyante at nakipagtsikahan, ngunit hinarang siya ng isang street gang. Sinimulan siyang ibuli dahil sa kanyang pagkahilig sa kung fu. Nang malaman ng grupo na madalas si Jason sa tindahan ni Hop kung saan nagpapapalit ng tseke, nakita nila ang pagkakataong nakawan ng matanda. Kinagabihan, napilitan si Jason na kumatok sa pintuan ni Hop kahit sarado na ang tindahan. Inakalang may bibilhin siya, pinapasok siya ni Hop. Ilang sandali lang, biglang sumugod ang gang sa loob. Hiningi ng kanilang leader na sabihin ni Hop kung nasaan ang pera, ngunit nanahimik ang matanda. Habang winawasak ng grupo ang tindahan, dinampot ni Hop ang gintong baston at hinampas ang isa sa mga miyembro ng gang. Sa kasamaang palad, gumanti ang leader at binaril siya sa dibdib. Habang nalalagutan ng hininga, iniabot ni Hop ang baston kay Jason at iniutos na ibalik niya ito sa tunay na nagmamay-ari. Tumakas si Jason dala ang baston habang hinahabol ng gang hanggang sa makorner siya sa rooftop. Sa sandaling babarilin na siya ay biglang nagliwanag ang baston at hinila si Jason palayo, dahilan para mawalan siya ng malay. Nagising si Jason na nakasuot ng sinaunang kasuotang Chino sa tila isang liblib na nayon. Litong-lito at hindi alam ang nangyayari, narinig niya ang ingay ng mga sundalong inaatake ang mga taga-nayon. Tinangka niyang tumakas, ngunit napansin siya ng mga sundalo at hinabol. Nakita nilang nasa kanya ang gintong baston kaya sinubukan nila itong kunin. Sa kabutihang palad, nailigtas si Jason ng isang palaboy na lasing na nagngangalang Luyan. Sa kabila ng kalasingan nito, ipinamalas niya ang kahangahangang galing sa martial arts at natalo ang mga sundalo. Laking gulat ni Jason nang magsalita si Luyan ng Ingles at agad siyang inilayo sa panganib. Ipinaliwanag ni Luyan na nakarating si Jason doon sa pamamagitan ng Gate of No Gate at may dala siyang isang napakahalagang bagay, ang alamat na gintong baston. Isinalaysay niya ang kasaysayan ng matinding labanan sa pagitan ng Monkey King at ng masamang Jade Warlord. Ang baston ay orihinal na pag-aari ng Monkey King at dapat ibalik sa kanya upang matapos ang malupit na paghahari ng Jade Warlord. Ayon kay Lu Yan, ang Monkey King ay isang mandirigmang hindi matalo at gumuho sa Jade Army. Tuwing ika-500 taon, nagsasagawa ang Jade Emperor ng seremonya upang ipamahagi ang Elixir of Immortality. Sa isa sa mga pagtitipong iyon, biglang sumulpot ang Monkey King nang hindi iniimbitahan, na labis na ikinagalit ng Jade Warlord. Hiniling ng Warlord na lumuhod ang Monkey King sa harap niya, ngunit kinutya lang siya nito. Dahil sa matinding galit, hinamon ng Warlord ang Monkey King sa isang duelo. Ginamit na ng Warlord ang lahat ng kanyang kapangyarihan at mahika, ngunit hindi niya matalo ang Monkey King dahil sa baston. Dinaya ng Warlord ang Monkey King sa pagsasabing ilapag nito ang baston para sa isang suntukan. Dahil sa sobrang kumpiyansa, pumayag ang Monkey King. Sinamantala ito ng Warlord at nagbitaw ng mahika na nagpabago sa Monkey King bilang isang estatwang bato. Bago tuluyang mabato, itinapon ng Monkey King ang baston ng napakalayo upang hindi ito makuha ng Warlord. Hanggang ngayon ay nananatili siyang estatwa at hinihintay ang pagbabalik ng gintong baston. Sinabi ni Lu Yan na ang tanging paraan ni Jason para makauwi ay ang ibalik ang baston at palayain ang Monkey King. Sa kasagsagan ng kanilang tsikahan, muling sumulpot ang mga sundalo at hiniling ang baston. Tumanggi si Jason, dahilan upang magsimula ang malupit na labanan. Nang sila ay mapalibutan na, biglang sumulpot ang isang misteryosang dalaga na nagngangalang Golden Sparrow. Dahil sa kanyang pagdating, nakatakas sila patungo sa kagubatan sakay ng mga nakaw na kabayo. Makalipas ang ilang sandali, nagmakaawa si Jason kay Lu Yan na turuan siya ng kung fu at nagsimula ang kanilang pagsasanay sa malalawak na damuhan. Samantala, nabalitaan ng Jade Warlord na muling lumitaw ang baston sa loob ng kanyang kaharian. Galit na galit, pinatay niya ang nagbalita at iniutos sa kanyang mga kawal na tawagin ang mangkukulam upang bawiin ang baston. Kinaumagahan, nagising si Jason mag-isa, nawawala si Lu Yan at Golden Sparrow. Biglang siyang inatake ng isang monk at ninakaw ang baston. Hinabol siya nina Jason at ng iba pa hanggang sa makarating sila sa isang templo. Mag-isa lamang na pumasok si Lu Yan at hiniling na ibalik ang baston na nagresulta sa isang matinding duelo.
Praying mantis. Very good. For catching bugs, but not tiger.
Pagkatapos ng nakakapagod na laban, nalaglag ang baston at tumilapon palayo. Nagawa itong makuha ni Jason. Matapos ang duelo, sinabi ng monk na matagal na niyang hinahanap ang taong itinakdang magbalik ng baston. Nang mapagtanto niyang si Jason ang hinahanap niya, tumawa siya ng napakalakas. Saka sumama sa kanilang paglalakbay patungo sa bundok. Habang naglalakbay ang grupo, ipinagpatuloy nina Luyan at ng monk ang pagsasanay ni Jason sa Kung Fu. Kahit hirap siya, nagpursige si Jason at unti-unting gumagaling. Samantala, ibinahagi ni Golden Sparrow ang malungkot niyang nakaraan. Ang kanyang ama ay isang opisyal ng gobyerno na tumutol sa Jade Warlord. Bilang paghihiganti, pinaslang ng hukbo ng Warlord ang kanyang mga magulang at iba pa. Ngayon naghihiganti siya gamit ang isang jade dart na sinasabing kayang pumatay ng mga immortal. Kalaunan, nakarating ang grupo sa disyerto. Nakita ng monk ang dulo nito. Pagkalabas nila sa disyerto, bigla nilang nakasalubong ang mangkukulam kasama ang mga sundalo. Nag-alok siya ng kasunduan kay Jason. Ibigay ang baston at pauuwiin siya. Tumanggi si Jason. Ipinahayag niya na ipinangako ng Jade Warlord ang Elixir of Immortality kapalit ng baston. Pagkatapos, iniutos niya sa kanyang hukbo na umatake.
Matapang na lumaban ang grupo ngunit napilitan din silang tumakas. Habang sila'y tumatakas, tumira ang mangkukulam ng isang palaso na tumama sa likod ni Luyan at malubhang nasugatan. Nagkubli sila sa isang monasteryo kung saan nalaman ni Jason na hindi pala immortal si Luyan. Inamin ni Lu na bumagsak siya sa pagsubok para maging immortal at ngayon ay unti-unti nang namamatay. Ang tanging lunas ay ang Elixir of Immortality, ngunit nasa kaloob-looban ito ng palasyo ng Jade Warlord. Iminungkahi ng monk na maghintay ng 2 araw hanggang sa gabi na walang buwan upang mas ligtas ang paglalakbay, ngunit tumanggi si Jason. Buo ang loob niyang iligtas agad si Luyan. Kinabukasan, mag-isa siyang nagtungo sa palasyo. Itinaas niya ang gintong baston sa harap ng gate at pinayagan siya ng mga bantay na makapasok. Sa loob, inialok ni Jason ang baston kapalit ng elixir, ngunit iisa lang ang natitira at nais din ito ng mangkukulam. Nagmungkahi ang warlord ng isang duelo sa pagitan ni Jason at ng mangkukulam. Habang naghahanda ang warlord na patayin si Jason, biglang sumugod ang monk, si Golden Sparrow at ang mga mandirigma mula sa monasteryo, dahilan upang sumiklab ang isang napakalaking labanan. Sa gitna ng kaguluhan, ginawang naglalagablab na apoy ng warlord ang fountain ng palasyo at inihagis doon ang baston. Nasalo ito ng monk at nakipaglaban sa warlord. Nagawang linlangin ni Golden Sparrow ang mangkukulam at nakuha ni Jason ang elixir at dali-daling dinala kay Luyan na agad itong ininom at gumaling.
Biglang ibinato ng monk ang baston pabalik kay Jason at ginamit niya ito upang basagin ang estatwa. Muling nabuhay ang Monkey King at sumali sa labanan. Sinubukang patayin ni Golden Sparrow ang Warlord gamit ang kanyang Jade Dart, ngunit gumamit ang Warlord ng matinding spell at agad siyang napatay. Kinuha ni Jason ang Jade Dart at itinusok ito sa dibdib ng Warlord bago ihulog sa naglalagablab na apoy. Samantala, tinalo ni Luyan ang mangkukulam at inihulog siya mula sa balkonahe at namatay. Pagkatapos ng labanan, lumitaw ang Jade Emperor mula sa 500 taong meditasyon at pinuri si Jason sa pagtupad ng propesya. Hiningi ni Jason na buhayin muli si Golden Sparrow, ngunit tumanggi ang Emperor at sinabing nakatadhana na ang kanyang kapalaran. Yumakap si Jason kay Luyan sa huling pagkakataon bago siya ibinalik sa Boston. Nagising siya sa parehong kalye kung saan siya nahulog. Bumalik ang gang upang tapusin siya, ngunit sa tulong ng mga natutunan niya kay Luyan at ang monk ay mabilis niyang tinalo ang kanilang leader.
Come on, Maggie, get up. Come on. You want some more? Huh? Come on.
We don't have to do this.
Si Hope ay himalang nabuhay at pabirong sinabi kay Jason, "Siyempre, mabubuhay ako, immortal ako," bago siya isinakay sa ambulansya. Pagkatapos nakatagpo ni Jason ang isang dalaga na kamukhang kamukha ni Golden Sparrow. Pinuri niya ang tapang ni Jason at sinabing nagtatrabaho siya sa isang tindahan sa kabila ng kalye na tinatawag na Golden Sparrow. Sa huling eksena, ipinangako ni Jason sa sarili na ipagpapatuloy ang kanyang pag-practice ng kung fu at paghasa sa kanyang kasanayan sa martial arts. At doon nagtatapos ang ating palabas. Hanggang dito muna tayo mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines TV here at nagsasabing, ingat!